Magandang araw sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin itong isang mahalagang konsepto mula sa mga material mo. Ito yung tungkol sa strategic partnerships, lalo na sa, alam mo, pandaigdigang misyon. Galing daw ito sa kabanatang Strategic Partnerships for Global Impact. Ang gusto nating malaman, bakit nga ba sinasabi ritong mas okay yung sama-sama kesa mag-isa at paano mo to magagamit? Sige, simulan na nating himayin ito. Alam mo, napansin ko agad dito sa binigay mo, parang nag-iba na yung tingin sa misyonero. Dati parang solo hero, di ba? Pero sabi dito parang hindi na raw sapat yun ngayon. Mas kailangan daw yung collaborative networks. Bakit kaya? Anong meron?
Oo, tama yan. Ang isang malaking paliwanag dyan ay yung konsepto ng synergy. Hindi lang siya basta pagdagdag eh. Isipin mo pag pinagsama mo yung lakas, yung kaalaman, pati resources ng iba't ibang grupo. Grabe yung epekto, mas malaki kesa sa kung ano lang yung kaya ng bawat isa ng hiwalay. Kumbaga, mas amplified. At isa pa, yung resources natin, lalo na pondo at tao, madalas limitado, di ba? So sa partnership, mas nasusulit, mas napapamahalaan ng maayos. At napaka-importante rin nito sa pag-navigate ng iba't ibang kultura. Mas madali pag maraming perspectives, hindi lang isang view. At teka, hindi lang to parang business strategy lang ah. May malalim na ugat to sa Biblia mismo. Nandyan yung turo tungkol sa iglesia bilang katawan ni Kristo, di ba? Sa 1 Corinthians 12, bawat parte importante, nagtutulungan. Tapos yung koinonia na binabanggit sa Gawa 2, yung talagang malalim na pagsasamahan at pagtutulungan ng mga unang Kristiyano. Pati nga si Apostol Pablo, makikita mo sa mga sulat niya, halimbawa sa Filipos, yung partnership niya sa kanila, hindi siya solo flight.
Oo nga, may point ka dyan. At ang ganda rin nung analohiya na ginamit sa material mo, yung sa orkestra. Maganda naman ang tunog ng isang violin mag-isa, pero iba talaga pag buong symphony na yung tumutugtog, di ba? Parang ganun daw ang pagtutulungan, mas mayaman, mas malakas yung dating. Pero dito na siguro papasok yung challenge kasi parang ang dali sabihin, pero ang hirap gawin minsan, no? Ano ba yung mga karaniwang nagiging hadlang dito base sa mga sources natin?
Ah, ito na yung reality check. Marami pwedeng maging balakid. Isa na yung tinatawag nilang denominational silos. Yung parang nagkakahon-kahon tayo dahil sa mga pagkakaiba sa doktrina o tradisyon. Madalas, yun yung nagiging ugat ng turf wars o kompetisyon. Alam mo yun, kasi minsan may scarcity mindset. Parang iniisip natin na kukunti lang ang resources, kailangan unahan. Imbes na yung abundance mindset na, teka, sapat naman ang biyaya ng Diyos para sa lahat, pwede tayong magtulungan.
Oo, totoo yan. Tapos bukod pa dyan, yung tiwala, di ba? Napaka-critical niyan. Kung may history na ng, alam mo na, di magandang experience sa dati mang kapartner, ang hirap ng sumubok ulit. Mahirap mag-rebuild. Idagdag mo pa yung cultural differences. Iba't ibang ugali, iba't ibang paraan ng pagtatrabaho, ng komunikasyon. Madaling magkaroon ng hindi pagkakaunawaan dyan.
Tapos meron pang isang medyo sensitive na issue, yung tinatawag na savior complex. Ito yung kaisipan na madalas daw sa mga Western groups na parang sila yung may dala ng lahat ng solusyon. Ang epekto niyan, parang napapababa yung tingin sa kakayahan ng mga lokal na partner, ng mga nasa community mismo. Mahalaga na alam mo itong mga posibleng hadlang na to. Hindi para matakot ka, kundi para mas maging handa ka, mas mapagmatyag.
So ang dami pala talagang pwedeng pagmulan ng gusot, ano. Ang tanong ngayon, paano ba magkakaisa ng hindi naman parang dinatalikuran mo na yung mga mahalagang pinaniniwalaan mo? Paano ba yung tamang balance dyan?
Ayun, yan ang challenge. Sabi dito sa material, ang susi raw ay theological discernment. Kumbaga, kailangan nating kilatisin ano ba talaga yung essential, yung mga non-negotiables, yung pinaka-core ng ebanghelyo. At ano naman yung secondary? Yung mga bagay na, okay, pwede tayong magkaiba ng pananaw o practice, pero hindi yun dapat maging hadlang para magtulungan sa mas malaking misyon. Halimbawa, yung pagka-Diyos ni Kristo, yung kaligtasan sa pamamagitan niya, essential yan, di ba? Pero yung, sabihin na nating style ng worship o yung structure ng church government, para sa iba, pwedeng secondary yun. Ang dapat daw na pinakasentro ng pagkakaisa, yung Great Commission, yung misyon na gumawa ng mga alagad. Kapag yun yung focus, mas nagiging posible yung pagtutulungan kahit may ibang pagkakaiba. Meron naman, unang-una, at ito yung talagang in-emphasize, build trust. Paulit-ulit yan. Walang partnership na magtatagumpay kung wala yung tiwala. Paano yon? Kailangan ng open communication, transparency, at saka accountability. Pangalawa, kailangan daw ng shared vision. Dapat malinaw sa lahat ng kasali kung ano ba talaga yung gusto ninyong marating ng magkakasama. Ano yung common goal?
Tapos nabanggit din yung paggamit ng technology, di ba? Para mas madali yung communication at pag-share ng resources, lalo na kung magkakalayo kayo ng lugar. At ito, grabe, napaka-importante nito. Empower local leaders. Iwasan daw yung mindset na parang yung tagalabas ang laging bida o mas magaling. Iwasan yung dependency. Palakasin yung kakayahan ng mga tao mismo sa komunidad. Sila yung nandoon eh. At ang resulta nito, para sa'yo, Mas magiging epektibo ka sa paggamit ng oras at resources mo at mas lalawak yung impact mo. So, kung ibuod natin lahat ng napag-usapan, itong strategic partnership, hindi lang siya basta bagong strategy or trend. May malalim na ugat sa Biblia. Practical siya at parang kailangan talaga sa misyon ngayon. Oo, may mga hamon, maraming potensyal ng problema, pero may mga paraan din naman para harapin at malampasan yon.
Tama. At siguro, iiwan natin sa iyo itong isang tanong para pag-isipan. Marahil yung pinakamalaking challenge talaga ay hindi yung kakulangan ng pera o tao. Baka ang challenge ay yung willingness natin. Yung kahandaan nating isantabi yung sarili nating agenda, yung mga pride natin, yung mga pagkakaiba, para sa isang mas mataas na layunin. Tulad ng orkestra, di ba? Handa ba tayo mag-blend in para mas gumanda yung buong musika imbes na magpasolo o magpasikat? Paano mo kaya ito pwedeng i-apply sa mga partnerships na kasali ka? Sa trabaho mo ba, sa church, sa community, o kahit sa pamilya mo?
Magandang pag-isipan yan. Maraming salamat sa pagsama mo sa paghimay natin sa mahalagang paksang ito.